Oh, wow! Mm-hmm.
Oh my God!
Saktong-sakto ito sa aking anak. Ah, ah, dalhin agad dahil sa anak yan. Ano pang hinihintay? Ilagay na natin dito sa ano. Ito rin. Maayos pa to. Hindi naman siya sobrang bago, pero hindi rin siya sobrang dugyot.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Ngala, nagtaka sa akin ito rin. Maganda rin siya mga kapilingon, kaso dugyot ang mukha. Kasi ba na, namikos man sa ano. Oh. Hello mga kapilingon, magandang araw sa lahat and welcome to Feelingero Channel. Ngayong araw na naman ito mga kapilingon ay magliraw-liraw na naman ang mata ni Pilingero sa mga sulok-sulok dito ba. Kahit saan-saan na naman tayo dalhin sa ating kapalaran ngayon. Kung saan may mga basura ay doon tayo. Kaya let's go mga kapilingon, sana palarin na naman si Pilingero ngayon. Ano na naman kaya makuha natin ngayon, no? Hapon na, tapos nainip kasi ako sa bahay, kaya panandali ang dumpster diving lang muna ang gagawin natin ngayon. Try natin dito lang sa mga malapit lang sa akin tinitirahan ba. Try natin kung meron tayong makukuha. Sana hindi tayo masiro, no? Pasensya na kayo, ma, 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 ano ba? Maikli lang yung video natin kasi dito lang ako sa mga sulok-sulok. <laughs> Sulok-sulok. Malapit lang ito sa akin tinitirhan, kaya kaya ganito ka, ano ba, kay kaiksi kasi kung ano kasi mahabang video natin yung malayo kasi yun, tapos dito lang kasi naglo-loading pa si Pilingero ba. Flexing flexing muna tayo habang naglalakad. Tapos na kasi ako maglaba, tapos nasampay ko na, tapos napansin ko ba may araw pa naman kasi oh. Kaya i-try natin, baka meron tayong makukuha ba kahit papaano, kahit dito lang sa malapit sa aking tinitirhan ay marami din namang mga bahay-bahay dito. Kaya hindi hindi na lang ako mag-expect ng <laughs> ng jackpot ngayon. Ang importante hindi tayo ma-zero ba. I-try ko na lang. Matagal-tagal rin kasi akong hindi nakaano dito ba, na dito lang sa malapit kasi kadalasan kasi naglalakad ako sa malayo. Kaya try natin. Sana pala rin pa rin, oh. Dati kasi nung bago pa lang ako dito, dito lang ako nag-iikot dahil natatakot kasi akong maligaw. Ngayon, ah, wala nang pakialam sa Pilingero kahit sana maabot. Pero ngayon, ang tanging hiling ko na lang ay hiling na mayroon tayo makuha para hindi tayo ma-zero ba, kasi kahit pa paano may ano rin, ang nakakaboring naman pag i-upload ko to tapos wala tayong nakuha. Tapos na ano rin ako ba kasi matagal-tagal na rin ako hindi nakadumpster. Habang naglalakad ba yung mga mata ko nagliraw-liraw sa gilid kasi pag hindi natin hindi tayo mag-alerto ba, eh hindi tayo makakuha at hindi makikita ba. Kasi minsan kasi yung ibang mga basura, akala mo lang mga dugyot pero nandyan sa ilalim. Kaya paswertihan lang talaga pagiging basurero.
Ito na naman si Pilingero, walang purpose, walang direction. Ay, este, wala palang direction. Basta ang purpose natin, basura. Kahit saan, basta may makukuha lang tayo. Magagandang basura.
A few moments later.
Si Pilingero dito ba? Ano man ito mga kapilingon? Second spot na natin to. Kanina kasi hindi ko lang binidyohan dahil wala man ako nakuha. Kaya dito, try tayo dito mga kapilingon. Tayo mag-una kasi may nakita akong maliit na clutch bag. Parang clutch bag ba? Dito banda oh. Yung Adidas. Adidas, dalhin natin ito kasi ano man, ang cute oh. Hmm. Dalhin natin yan. Sobrang cute man, Adidas man. <laughs> Clutch bag. Pero parang iwan ko lang. Basta kay Adidas. Try din tayo dito sa ano. Dito sa bin. Baka meron tayo makita sa bin. Suling is the key. Tingin na naman tayo dito. Baka, baka meron. Ah, meron nga mga kapilingon oh. Ang cute ng ano. <laughs> Dalhin ko ito. Agoy, pistol. <laughs> Ang cute ng sapatos. Meron na naman si Pilingero nakuha. Ang cute ng sapatos oh. Dalhin natin ito dahil ano man. Maganda pa man siya oh, pambata ba? Ibigay na lang natin ito sa mga bata. Pwede man yan pambata. Eh ano na yan. Bagong-bago pa kasi. Kita kasi ako mga kapilingon doon sa taas, sa ilalim na, sa taas, <laughs> sa ilalim ng bin ba. Ito mga kapilingon oh. Kitchen ba? Dali natin to. I ano to sa mga bata, gamitin ito sa mga bata. Parang baterya siya kasi may ano siya dito. Lalagyan ng baterya.
A few inches later.
Dito banda mga kapilingon, may nakita akong mga kitchenware. Tingnan natin baka maganda pa to ba. Kaya ano natin, bugkasin natin ng, tanggalan natin ng tali kasi nakatali, ano, ano kasi, higpit ng pagkatali ba, gamit na gamit talaga yung ano no, yung nakuha nating ano ba, yung nakuha nating tinidor. Idandahan ko na lang muna kasi mahangin man, tapos baka ilipad ba. Uy, baka baliktad pa nga itong plastic. Idandahanin na lang muna natin. Ay, may mga kimchi pala oh. Sayang yung mga balunan, may mga kimchi pala. May mga pagkain. Ang dami oh. Maganda pa sana yung balunan ba. May mga ano lang. May mga pagkain na laman. Ang dami. Ang bango ng ulam oh. May mga ulam oh. Sayang ba.
Sayang eh. Hindi natin ito madala dahil ano man, may mga laman. <laughs> Ako magtapon ito. Kaya hindi na lang natin ito dalhin ay. Sayang, no? Ako talagang naghinayang nito rin, no? Punong-puno sa mga mga pagkain nito mga kapilingon, no? Baka expire na to, no? Tingnan natin expiry date kasi baka dalhin natin tapos expire na, na naloko na. Parang asan na yung makikita expiry date nito? Ay, expire na nga mga kapilingon. Sayang eh. Ano kaya to, no? <laughs> twenty twenty-four pa. Ang dami. Ano kaya to? Sayang eh. Sayang mga kapilingon. Kaya uwi na muna tayo. Balik na lang natin ito. Ang dami pa naman, oh. Expired na. Kaya let's go. Kuha ko kanina ba? Hindi ko naputol ko yung ano. Naputol yung video natin dahil <laughs> may tumawag kasi. Kaya umuwi ako saglit. Ito yung nakuha ko kanina. Ito sapatos. Dinala ko. Naputol yung kanina. Pati ito, dinala ko. Ayan. Proceed sa kabilang spot. Kabilang basurahan. Papas, makaspot si Pilingero para dyan talagang barang turo tayo ba.
Two hours later.
Banda mga kapilingon, meron na naman ako nakita dito sa plastic. Sapatos. Iwan ko lang kung maayos pa ba't maganda pa to. Hindi natin malalaman kapag hindi natin tingnan. Kaya let's go. Habwa-habwa is the key. <laughs> Habwa-habwa is the key. Sabi ba ni Gara nagyud ka may Pilingero ha? <laughs> Sige na lang jud kag pangukab. Nagpisaya tuloy. Yung Tagalog ba? Ano ka na, nag-abusado ka na? Palagi ka nang nag halungkay-halungkay. Halungkay ba yun, no? Tagalog sa magbungkag. Yung magtingnan ganito. Dandahan ko lang ito kasi mahangin. Baka palirin, ilipad sa hangin. Nako. Hindi na tayo makabalik. Ano na tayo dito? Ma unwanted species. <laughs> Unwanted species. Oh, wow! Mm-hmm. Sakto-sakto ito sa aking anak. Ah, dalhin agad dahil sa anak yan. Ano pang hinihintay? Ilagay na natin dito sa ano. Ito sa loob ng sako. Asa ba yung sako natin? Sako, come here. Mm, diyan ka na. Dahil maganda ka pa. Ay, ito rin. Ayos pa to. Hindi naman siya sobrang bago. Pero hindi rin siya sobrang dugyot. Mm. Nakikita niyo ba mga kapilingon? Mm. Mm. Ay, magagamit ito sa mga anak ko. May takon-takon pa. Sosyal na sosyal. Ah, lagay na yan dyan. Talagang binibless talaga sa Pilingero ba kahit akalain mo yun, kahit ano lang. So, ito rin, ipasuot sa anak, gamit ito sa eskwela.
Mm. Ito rin. Mm-hmm. Magagamit pa ito dahil oh, sobrang bago man, may taon dumaan. <laughs> Natingala. Nagtaka sa akin ito rin. Maganda rin siya mga kapilingon, kaso dugyot ang mukha. Kasi ba na, namikos man sa ano. Oh, maayos pa. Aguro. Na ano naman si Pilingero. Ano natin para hindi makita yung kamera ba. Sobrang ayos pa nito oh. Sobrang ganda pa nito oh. <laughs> Lingi-lingi si Pilingero. Ito oh, yung tatlo. Sobrang bago pa. Grabe talaga ba. May dumadaan mga matatanda. Ito rin oh. Dahil sus, eh, dalhin ko to, dalhin ko din ito dahil isuot to sa aking anak. Pang ano ba, pang eskwela or sa mga pamangkin. Mm, magagamit pa ito eh. Hindi naman siya kabaguhan, hindi rin kalumaan. Nasa tamang, <laughs> tamang, tamang ano lang ba? Mm. May jumper rin dito pero wag na to dahil luma na. Oh, di ba? Jackpot si Pilingero. Isali na natin ito oh.
Sana all.
Oh. Itong nakuha natin kanina. Oh, di ba? Bliss pa rin. Kahit ganyan, ganyan lang ang buhay ay bliss pa rin. Ito na. Maghanap na naman tayo sa kabilang sulok. <laughs> At saka bliss tayo, paunti na paunti, pabigat na pabigat yung sako natin. Dahil ano ba, yung mata ko hindi nakatutok sa <laughs> liraw ng liraw yung mata natin. Hanap pa tayo sa kabila, baka meron pa. Sana no. Shoutout po kay Ma'am Marie San Juan from Calamba, Laguna City. Shoutout din po kay Ma'am Silda Calo from Cebu. Shoutout din kay Ma'am Vicky Aguila. And shoutout din kay Ma'am Arlene Jamis or Hamis from Baguio. And shoutout din sa pamilya ni Ma'am from Cebu. Shoutout din po kay Ma'am Maribit Urbina Iray. And shoutout din to De La Cruz family and Mapula family. And shoutout din kay Sir John Christian De La Cruz and kay Ma'am Amara Mapula from Kananga, Butuan City. Shoutout din po kay Ma'am Rose Patak from Tubigon, Bohol. And shoutout din kay Ma'am Ma'am Maria Teresa Lavina from Maasin City, Leyte. Shoutout din po kay Ma'am Jocelyn Sacramento. Shoutout din kay Sir Roger Dionisio watching from K F D Company from Riyadh, Saudi Arabia. Shoutout din kay Ma'am Rosalie Barira from Bacoor, Cavite. Shoutout din po kay Ma'am Zinalyn Zimalin Lazo. And shoutout din sa kanyang family from Calamba, Laguna at sa kanyang in-laws from Capas, Tarlac. Shoutout din kay Ma'am Cleofe Godes from Gentrias, Cavite. Shoutout din po kay Ma'am Evangeline Lasula and to all Jimenez Di Parin Lasula Nebrel and Tardos family. Shoutout din po kay Ma'am Roslyn Balde. And advance happy birthday sa bunso ni Ma'am na magbe-birthday this coming April twenty-two na si Ma'am Sterry Joy Alikod from Pandi, Bulacan. Shoutout din po kay Ma'am Nora Humadiao from Tacloban. And shoutout din to all Humadiao family. Shoutout din po kay Ma'am Eva Cunanan from Santa Rita, Lubao, Pampanga. Shoutout din po kay Ma'am Lydia Hostan. Shoutout din po kay Ma'am Dindi. And shoutout din sa pamilya Abaw Kilnet from Sumibaw. Sumilaw. Shoutout din po kay Ma'am Christina Cardona. And shoutout din sa uncle ni Ma'am na si Sir Fernan Cardona na magbe-birthday this coming March twenty-nine. Ayan, advance happy birthday po sa inyo, sir. Shoutout din kay Sir Ryan Alimot from Kasabangan, P O B Corpus, Masbate. Shoutout din kay Sir Kuzma Dave. And shoutout din kay Sir Melindo Rosales and family. Yan, maraming salamat po sa inyong lahat mga ma'am and sir. Lalong-lalo na po sa mga nag-subscribe sa aking munting YouTube channel. Maraming salamat po. At sa mga hindi pa po nakasubscribe, pasubscribe po na aking channel from Feelingero Channel. Thank you for watching. God bless.